Last one hundred fifty meters to the finish line daw ito, R C C versus El Capitan. Si Diego nasa harapan, Manzano nasa likod niya itong si Arnel Mendoza. Tingnan natin kung sino unang babayad. Ito Rematihan, Dandex, Mama. Okay, Master. Master na tayo ha. So meron tayo mga tumatakas. Dandex. Dandex ito, R C C. Si Jesus Garcia, El Capitan. So ito mga pa rin Dandex. Hatak-hatak to ating kuwan. Tim Valdez, El Capitan. Uy, may naiwan pa ito sa likuran, no? Si Ruben. Hey, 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 hey! Uy, mukhang nauhaw kagad si Idol, ha? Ito naman si Ruben. At ito ang ating yellow jersey. two hundred four K finisher. Mukhang pangtakbuhan itong si Idol. Oh. Andito si Mami, ha? Yung rider number ninety na yun, si Mami John Bascos. Ang kagawad ng glass, sunglass, Villasis, Pangasinan. Si Mami, naka-lipstick to, sigurado. Tignan natin. Wow, naka-lipstick nga. <laughs> So, meron tayo na bubong breakaway sa harap. Tignan natin kung sino yung mga breakaway doon. Idol, naghahabol pa. Rider number seventy-seven. Oy, rider number fifteen. Mukhang naghahabol to sa breakaway, ha. So, marami tong breakaway natin. Dito si Jesus Garcia. Ito, si Jesus Garcia. Christian Ardanas, Tim Marinas. Ito rin pala si Jeff Valdez, si Arnel Mendoza, si Marlon Bartolome, si Carl, oh, si Giro, Diego Manzano. Itong si Jason Gregorio and another different riders. Uy, ito na, may pumapay pa po tayo isa. Ito yung sumusunod. Si Alan pala yun eh. Ito na yung ating main peloton. Uy.
Eh, habol. Second group natin, rider number twelve, twenty-seven, nineteen, si Mami. Si Alan, nandito din. So, lumalabang na yung ating breakaway ng mga one hundred twenty meters dito sa grupong ito, ha. Habulin natin breakaway. Okay, ito yung ating breakaway. Napakarami, mga thirteen to fourteen riders. Ito ang ating mga breakaway group. Puro mga big guns to, ha. Jeff Valdez andito, mga ex-pro andito. Jason Gregorio, Jesus Garcia, Marlon Bartolome, Arnel Mendoza. So yung iba, hindi natin makilala eh. Pero ito, malakas tong si Idol ito. Kanina, sumabay ito sa mga mas bata sa kanya eh. So rider number thirty-one. So si Alan nandito rin pala. So meron tayong isang pumapaibabaw na rider, si Diego. Ito ang Team R C C. Ito, meron tayong isang solo breakaway, rider number six. Ito ang ating solo breakaway. Mahabol si... Oh, nagsama itong nating dalawang breakaway. Si Diego and rider number five and rider number six. So lumamang sila one hundred meters dun sa second group na naghabol dun sa likuran. Speed nila forty-five. Pero ito lang, mabilis na dumidikit ito ang ating grupo sa likod. Ito, Marlon Bartolome, rider number seventeen. Jesus Garcia, Dandex. Uy, ito pa ibang grupo natin. Ngayon pa ni Idol, ha. Uy, last group. Ay, si Mami. So, may dalawa pa nag-abol doon. Uy, solo breakaway na naman to, ha. Malakas to si Idol, ha. Malakas to, rider number six. Kanina pa to. Ito yung nag-abol, si Arnel Mendoza and si Diego Manzano. So, ito yung ating grupo, Jason. Yun. Okay, may nabuo tayong breakaway. Si Arnel Mendoza and ito si Diego. Two-man breakaway na tayo, ha. one hundred fifty meters behind. Ito yung ating grupo. Kontrolado ni Jeff Valdez.
Ito, last. Last one hundred fifty meters to the finish line. Ito, R C C versus El Capitan. Si Diego nasa harapan, Manzano nasa likod niya itong si Arnel Mendoza. Tingnan natin kung sino unang babayad dito. Uh, mangat na sa kanan itong si Arnel Mendoza. Nalingat itong si Diego. Ay, ito, mahabol pa rin si Diego pero nalingat siya. Ito, Leonardo. Itong si Arnel Mendoza ng El Capitan. Yun! Mahabol pa rin itong si Gio. Pero nalingat talaga si Gio, ha. Ito, Rimatihan, Dandex, Marlon Bartolome, si Jesus Garcia, si Jason. Ito na si Jesus Garcia. Tignan natin kung sino muna. Jesus Garcia, Jason Gregorio, Jesus Garcia. Oh, Rimatihan pa sa likod, oh. Oy!